Hindi yan masakit. Sa'yo, ma'am, ano yung ano sa'yo? Main problem.
Ito yung balakang ko sa una dahil sa tuhod ko lumalagotok.
Walang masakit sa tuhod, lumalagutok lang.
Lumalagotok.
Ah, wala problema yun. Pero kung wala problema yung mga lagalutok-tok,
Wala ba?
Normal
lagutok-tok.
Wala ba?
Pero kung may paglagutok niya, tapos sumakit ah, namilay kayo, yan.
magkalagotok mo. Meray.
Yun na nga.
Wala yan.
Magpaano na rin ako kasi mukhang ano eh, masarap eh. Kasi may mild scoliosis pala ako dito.
Sige. Relax lang. Tuyo ka.
Sa'yo yun, mama.
Tayo?
Sa'yo.
Sa kanya yan. Saan ba matutulog yung siya yung pinilipit ko? <laughs> Relax lang. Okay, upo ka saglit. Higa kang patagilid.
Kanan, kahit ano.
Kahit saan. Yan. Higa ka. Push ko konti dito, ma'am. Baka malaglag ka ron.
Ah.
Yung. Okay, kabilang side.
Walang tunog ah. Hindi tayo tunog.
Baliktad.
Diretso ba?
Ah, baliktad. Tapos,
Yan. Relax lang. Yan. Okay, tapa ka. Okay, relax lang. Relax lang. Yan. 1, 2, 3. Mabilis lang para hindi ano. Kasi hindi rin pwedeng ma-overstretch ang todo-todo yan. Napupunit yung mga yan. Kaya kita mo, unti-unti. Kaya, kaya, kaya. Pagka, ouch, o balik. Wala, unti-unti lang. Dito naman sa ano, kumapit sa baras. Kaya mo na, naangat na eh. Konti na lang eh. Ganito lang, oh. 1, 2, 3, balik din.
Yan, paano yan?
<laughs> Si ano yan? Yung basher na. Muna.
Bibitayin ka na.
Tayo na kita. Okay, relax lang. Inhale. Isa pa. Exhale. Down. Yan.
Sarap.
Diyan ka lang muna.
Kailan mo?
Yan.
Ay, yung unan lang.
Parang gusto ko na matulog. <laughs>
May isa pa. Dito pa.
Mm.
Isa pang karate. Pag-upo nyo.
Nasaan na?
<laughs> Okay.
Testing mo sa kanya.
Upo kayo.
Oh.
Ah, upo ako?
Opo.
Ah.
Ano yan? Baba mo ulo mo sa gilid.
Pag gano'n, babaliin natin yun.
<laughs>
Ah? Ah! <laughs>
Pangmalakasan daw yan.
<laughs>
Baras pala to.
Baras yung ginawa mo dun sa
Ah, dadalawang kamay ba? O isa lang?
Isa lang.
Isa lang.
yung may tama lang.
Dire-diretso. Yan, konting-konti na lang. Oh. Ganito na. Oh. 1, 2, 3 lang, bibilang ka lang. 1, 2, 3, tapos baba ulit. Magugulat. Pero pag ginaganyan-ganyan mo araw-araw yan, magugulat ka, tapos na. Wala nang masakit kasi dyan. Kaya nyo nang i-stretch yan.
Kahit counterclockwise o clockwise, okay lang pareho, no?
Oo. Mas maganda. Ayan, oh, nalalakasan nyo naman.
Hindi sayang yung pag-try ko.
Okay.
Tapos na.
Ay, thank you, Lord.
Thank you.
Sapatos mo.